Good morning. Today is February 14, 2025. It's Valentine's Day. Si Kuya may bulaklak pa oh. Para sa mga single, Happy Singles Awareness Day. At dahil Valentine's Day ngayon, naisipan ko lang mag coffee ride. So samahan niyo ako mag coffee ride. Punta lang tayo ng Starbucks Baliuag. Mabilisan lang. Traffic. Epekto na ba ng Valentine's Day yan? Juan Moto at Moto Tiangge PH. Kung naka-follow kayo kay Motor ni Juan, ito yung shop niya, tsaka yung Moto Tiangge. Dito yan sa Bagbagin, Santa Maria, Bulacan. Malapit lang siya sa Pure Gold. Sa tapat no Angel's Pizza. Nakapanood ko lang nung vlog niya nung nakaraan. Mukhang marami na naman siyang dumating na motor. So kung naghanap kayo ng motor, check out Moto Tiangge. At kung naghanap kayo na accessories para sa mga motor nyo, madami sa Juan Moto Avenue. So shoutout kay Sir Motor ni Juan, kababayan. Nakita ko nga pala, pupunta kayo ng Pinatubo, kasama mo si Motor. So ingat kayong dalawa. At kung sino man ang kasama nyo. At hindi po binasa. Ayun, binasa. At medyo umaambon. Hindi mapipigilan ng konting ambon ng ating Valentine's ride. Ambon ka lang. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nanonood ng ating vlog. At sa 127. Shit, napakadami nating subscriber. Sana dumami pa kayo. Maraming maraming salamat. Very much appreciated. Sorry nga pala kung hindi consistent ang upload natin. At di rin consistent ang format ng ating content. Actually, nahihirapan ako mag-content.
Kasi iniisip ko kung paano ba yung magandang format, ano bang klase ng video yung gusto nyong panoorin. Tsaka kasi ako yung tao na minsan gusto ko maging unique eh. So iniisip ko kung paano ko ba i-establish, paano ba ako magiging unique. Kasi ang dami nang nagmamotovlog, ang dami nang nagre-review ng motor, ang dami nang nagpa-price check, ang dami nang nag-showroom tour. So iniisip ko kung paano bang maganda. Meron kayong tips dyan sa mga vlogger out there. Baka meron kayong tips na maibibigay para sa ikagaganda ng ating vlog. Sa ngayon, pagpasensya nyo na muna kung ano-ano lang na i-upload ko habang finifigure out natin yung identity <laughs> ng ating channel. Papunta nga pala tayo ngayon sa Starbucks Baliuag. Doon sa bagong Starbucks doon. Tayo magkakape. Makikita ko sa picture parang ang ganda niya eh. Noong December pa siya gustong puntahan. Hindi ko mapuntahan-puntahan. Uy, Miata. Isa sa ating dream car. Magkakaroon din tayo niyan. Ang cute, di ba? Teka natin. Ganda talaga ng Miata. Kakaroon din tayo niyan. O hindi yan, yung 86. <laughs> Tayo ay nasa Pulilan na. Ayun, traffic dito sa Pulilan. Uh-oh. Damn. Nangyari. Sige pa tayo dito. Sige tayo. Shhh. Hindi naman ah.
Sarap dito. Daming pala yan. Puro green yung makikita mo. Sobrang sarap sa mata. Tapos presko yung hangin. Ang sarap. Hindi nyo, Arayat. Kita pala dito. Chill ride lang tayo. Ayoko sumunod dun sa truck na yon, nakakatakot. Feeling ko malalaglag yung fan na nasa likod eh. Ayoko rin humataw. Enjoy natin yung view dito. Enjoy natin yung sariwang hangin. Hindi naman tayo nagmamadali eh. Uy, Tamiya Racing Factory, Pulilan. Uy! Yung mga naglalaro ng Tamiya dyan. Shoutout sa inyo. Uy, lapit na pala tayo. Nasaan na yan? 400 meters daw. Ayun! Nakikita ko na. Starbucks. Dami kang tao. Saan ba tayo nito? Ito pala. Sorry. Lampas, lampas, lampas. Hindi mahirapan tayo mag-park dito. <laughs> Yeah. Thank you. Yeah, we're here. Ayaw na naman mag-neutral. Yeah. Yeah. Starbucks Baliuag. Ganda. Tara, kape muna tayo.
Morning.
One eternity later.
Ayun, pauwi na tayo. Time check. 11:06. Medyo natagalan tayo dahil umulan. Patila muna tayo. Bago tayo umalis, kita ko muna sa inyo ang setup ng ating 450MT. Sobrang simple lang, essentials lang. OEM crash bars, cellphone holder, Motowolf, Telesin clamp. Ito, ang tawag dito, mount from Savage. Tapos Sec Moto Supply top box, and yung top box plate natin is from Jcom. Ito, kapal niyan. Right, tayo. Let's go. So yun guys, pauwi na tayo. Tapos na tayo mag-breakfast ride. I mean, tapos na tayo mag-breakfast. Na inabot na tayo ng tanghali dahil nagpatila tayo ng ulan. Medyo wrong timing ang ating breakfast ride. Pero okay lang.
So yun, nakita nyo yung current setup nitong ating 450MT na si Kurama. Tinawag ko siyang Kurama dahil fan tayo ng Naruto. Basic pa lang, wala pa akong aux light, di pa ako nakakapagpalit ng busina, di pa rin natin napapalitan yung stand to the shorter stand dahil wala pa tayong budget. <laughs> Medyo magastos magmotor. Sabi nila makakatipid ka daw kapag nagmotor ka, pero hindi totoo yun. <laughs> Marami pa tayo dadagdag dito. So, kailangan pa natin mag-ipon. Bukod sa mga ikakabit natin, <laughs> kailangan pa rin natin mag-ipon para sa mga magiging ride natin. Kasi syempre may gastos pa din, di ba? Gasolina, toll gate, pagkain. Yeah, tipid-tipid lang. Pero masaya. Masarap magmotor.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
At lumalakas na po ang ulan. Hanggang dito na lang siguro ang vlog natin today. Again, Happy Valentine's po sa lahat. Salamat sa panonood ng ating vlog. Naku po, lumalakas. Sana yung susunod panoorin nyo pa rin, ha? <laughs> Holy shit, lumakas pa. <laughs> Cellphone natin mababasa. Yun, please like, share, subscribe. Abangan nyo na lang yung susunod na video. Hindi ko alam kung kailan at hindi ko alam kung ano magiging laman noon, pero abangan nyo na lang. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.